Hi guys! Good morning! Ang aga namin ni Zach nakarating sa P I T X guys. Umalis kami sa bahay, alas dos ng madaling araw. So medyo mabilis ang sinakyan naming bus kasi wala namang pasok yung mga estudyante. Tapos hindi siya masyadong antay ng antay ng pasahero kaya nagdiretso lang yung ano. Kaya maaga kami nakarating, alas tres media pa, nandito na kami sa P I T X. So wala pang mga gaanong tao. Ayan oh. Hindi kami makalabas papuntang sakayan ng jeep kasi nakaano siya guys, nakapadlock. So ang gagawin namin, dito muna kami mag-aantay kaya si Zach nakaupo dyan sa pwesto ng gwardiya. Walang gwardiya dito. So mamayang alas kwatro, ilang minuto na lang magbubukas na dito para doon kami sa jeep magantay ng pasahero. So ayan. Viewing muna ako dito, no? Habang nag-aantay kami sa aming pupuntahan. Follow-up check-up kasi niya sa P G H guys. Ngayon, ngayon ko malalaman yung result kung ooperahan ba siya, tatanggalin ba yung tonsil niya sa lalamunan niya kasi malaki kasi yung tonsil niya, yung dalawang tonsil niya malaki talaga. Noon ko pa yan, nung sinilang siya, ganun na talaga siya, malaki na. Kaya siguro mahirapan siyang maglunok ng mga solid food. Kaya ang kinakain ni Zach ngayon, sa ngayon na eight years old na siya, uh, biniblender ko pa rin lahat yung pagkain niya. Mga gulay biniblender ko. Tapos yung karne, binible-, nilalaga ko siya, tapos biniblender ko. Kaya yun muna yung ginagawa ko talaga sa kanya. Kasi hindi talaga siya kumakain. Pati yung kanin biniblender ko. So nilalagay ko siya sa bote, tapos dinididi niya. Yun lang yung source ng pagka, ng pagkain niya. Kaya tiyagaan lang talaga. Kaya ang ginagawa ko, naglulugaw ako, nilalagyan ko siya ng malunggay. Ang vitamins lang din niya ay sa malunggay lang din ako kumukuha. Hindi ko siya binavitamins ng, hindi siya binavitamins ng doktor. Hindi ako ina-allowed kasi lalo siyang magha-hyper pag iba vitamins. Lalo siyang mag-aano. Kaya gulay, yun lang yung inaano ko sa kanya. Ayan siya. Medyo tahimik siya kasi Wala pang tao. Yun ang aming kasama, oh. Si Mamang Guard. Andito yung anak. Andun yung papa. Buti may kasama ako ngayon. Hindi ako nag-iisa. May kasama akong magbubuhat pag gusto niyang magpakarga. Mm. Tahimik lang siya, oh. Hi! Hello! Hello, Zach! Kaninong pamalo yan kay Kuya? Hmm, tahimik lang siya, oh. Tahimik lang talaga siya. Saan si Papa? Ayun, oh. Papa daw niya. Nahanap niya yung papa niya, nandoon lang. Nakaupo lang si Papa ga. Psst. Hi! Hi! Bata, bata. Antay ang bata. <laughs> Smile, smile man. Uy, smile, smile man. Hindi siya natulog sa bus.
Doon na tayo, may jeep lang doon na tayo.
Ay, jeep na doon?
Oo, may jeep. Ay, malapit na eh.
Ano oras na?
three forty-five.
Tre.
three forty-five. Dito na tayo.
Dito na lang? Oh, huwag na tayo lumabas. Malapit na. Ito nga, natsaga nga mag-antay ito. Oh, hello! Hello, sir. Ay! <laughs> P G H na kami. So, ito yung gala-gala muna si siya sa mga ano, oh. Ano yan? Ay, Superman! Yan, ano yan? Oh, di ba? Yun, ano yun? Hmm, panis. Ano yan? Elsa. Yan. Ano yan?
Ano yan? Ano yan? So, nag-tour muna si Zach. Wala pang ganong tao kasi alas sais pa. Ano yan? Eh! Ano yan? Ano yan? O diba, ito yung ano niya. Ito yung paborito niyang puntahan na room. Dito nakaano yung mga P W D. Ano ba yan? Si Space Ranger. Ito, ta, ano to? Oh. Magbasa ka nga, anak. Wala mang libro kasi dito. Ano yan? Si... Uy, sus Mariosep. Muragi ka na may dire ba? Dire may nag-umpisa. Superman daw. Ano yan? Bakit? Napagod ka na? Pahinga muna tayo. Pahinga ka na. Pahinga na tayo. <laughs> Pahinga na tayo, Sak. Sak, pang tatlong ikot na to ha. Pang tatlong ikot na natin to. Ano yan? Ano yan? <laughs> Gumagapang daw. Uy! Ang ginagaya na niya, gumagapang daw. Stand up! Stand up, Zacharias. Oh, tayo, tayo din na. Uy! Ano ba yan? Kita ng lobot.
Paano ang bibig? Paano ang bibig nito? Gayahin mo ang bibig. Ayan, paano yan? Paano yan? Paano ang bibig niyan? Ito, ito. Paano to? Gayahin mo nga yan. Yan. Paano, paano? Paano gayahin mo? Mm, sige. Yan, paano yan? Gayahin mo yan. Ito. Hanap ka nga ng libro dyan para ano. Dati kasi may libro dito, ngayon wala na eh. Dito kasi siya naghahanap ng libro dati. Wala nang libro, Zach. Bakit kaya? Wala nang libro. Oh, sit down ka. Dito na. Uy, wag dyan. Sit down. Ay, may mga books. Ay. Ano yun? Nood ikaw? Ano yun? Yeah! Bawal lang ka, bawal. Bawal pumasok.